Pagsasaka ang pangunahing hanap buhay ng mga residente sa Barangay Malico sa bayan ng San Nicolas, Pangasinan. Si Efren, maaga pa lamang ay nagtutungo na siya sa taniman ng kechay at strawberry para magtanggal ng mga damo. Apat ang kanyang anak at isa rito ay nasa kolehiyo na. Tanging ang pagtatanim lamang ng mga gulay ang kanilang pinagkakakitaan para matustusan ang pag-aaral ng mga anak.
Yung ulan na malalakas gano'n at saka hangin.
Si Kagawad Dendo naman, high school pa lamang ito nang maipundar at simulan niya ang pagtatanim ng sayote. Ito na rin ang ikinabubuhay ng kanyang pamilya. Kaya ang mga kabataan sa barangay, imbes na laruan, hiling nila ngayong Pasko ay ang mga kagamitan sa pagsasaka gaya ng pala, kapote at bota, pero hindi para sa kanila, kundi para sa kanilang mga magulang na nagsasaka.
Ano po, spray ng pag ano po yung damo ay.
Mayroon namang nag-iisang agriculture technician sa Barangay Malico na siyang nilalapitan ng mga residente upang magpakonsulta ng lagay ng kanilang tanim. Hiling ni Frederick, magkaroon ng sariling community nursery sa barangay, pero sa ngayon wala pang pondo para rito. Tinatayang nasa 60,000 piso kasi ang magagastos sa pagpapagawa nito.
Yun nga, meron silang secure source ng seedlings. So, better kung meron sa isang centralized, kahit centralized na nurseries for dun sa mga growers natin. Para kahit kung tagbagyo, meron silang pagpupunlaan.
Kaya para maisakatuparan ang mga ito, isang programa ang handog ng pamahalaang panlalawigan. Ito ay ang Christmas Lighting with a Purpose Project kung saan layon nitong magsagawa ng isang donation drive. Dito, ang mga tulong na matatanggap ay ipapamahagi sa mga residenteng nangangailangan, lalo na ang mga residente mula sa Barangay Malico. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.